Ayun, good day. Hindi pala good day kasi nga wala tayong pauwi. Nung training natin, no, apat na hindi pa rin umuwi hanggang ngayon. Samantalang ang lapit-lapit lang nun, Antipolo lang. Hindi sila nagsiuwi. 2 day na nga. Ngayon, hindi pa sila nakakauwi. Time check natin. Ayan, 12:19. Pero may isa tayong good news. Ayun, no. Eto, nasilip ko to bigla. May napisaan na silang YB. Oops. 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 Ayun na nga. Ayun na, sumisilip. Pasilip lang ako ng ano. Ayan, oh. Ayun. Napisa na nga na isa. Hindi ko alam kung kailan niya napisa, kung kahapon ba o kanina lang. Pero nakita ko, pisa na. Baka siguro yung isang itlog nila ay malapit na rin mapisa. Yan ang good news natin. Ayan. Susuksukan nga natin ng isang labring yung anak nila. Ayan. Oo. Ang ganda talaga ni Tisay. Ayan. At ito, possible malapit na rin itong mapisa. Silipin natin kung may crack na yung itlog nila. Pasilip. Silipin ko lang ang itlog ninyo. Wala pa nga. Pero pipisa na rin to. Baka ilang araw lang, mapisa na rin ito. Medyo madumi nga lang. Ayan. Balik na natin. Oops.
Ayan na. Ayan. Harangan ng kamay ko yung camera. Ayun. Kaya ayun. Walang laman na. Kulungan natin. Ito na lang ang naiwan. Isa. Siya na lang ang iniwan natin. Wala na. Wala na tayong panglaban. Wash out agad. First training pa lang sa club. Wala na kagad tayong panglaban. Awit. Umaasa nga ako na sana makauwi nga sila. Ayan. Yan na lang ang update natin dito sa ating loft. Salamat sa panonood.
I can fly.